Mga kababayan, ako si Baltasar at malugod ko kayong tinatanggap sa Creepy Pinoy Stories kung saan ang bawat gabing kayo'y magpupuyat, tiyak na may kasama kayong kilabot at sindak. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa ating channel na tahanan ng mga nakakapangilabot na kwentong Tagalog. Para sa inyong walang patid na dosis ng takot sa bawat upload na ating ihahandog. Sa ating kwento ngayong gabi, sundan natin ang yapak ni Adrian na sa isang eksperimentong tila pangarap ay unti-unting naging bangungot kung saan ang kanyang kathang-isip na kaibigan ay nagpakita ng tunay na kulay. Hanggang saan hahantong ang paglalaro ng isip ni Adrian sa kamay ng kanyang sapantahang kaibigan? At ano ang kapalarang naghihintay sa kanya sa dulo ng eksperimentong ito? Tara na't alamin, ngunit mag-ingat, baka sa susunod, kayo na ang maging bida sa inyong sariling bangungot. Nakasiksik si Adrian sa isang masikip na MRT na biyaheng northbound. Ang kanyang formal na damit pang-opisina ay bahagyang kumukusot sa bawat paggalaw ng tren. Sa gitna ng ingay at pagmamadali ng mga tao, ang kanyang mga mata ay napako sa kanyang telepono. Nagbabrowse upang patayin ang oras, biglang isang kakaibang patalastas sa Facebook ang kumalabit sa kanyang atensyon. Isang paanyaya para sa isang psikolohikal na eksperimento. Sa pag-usisa, pinindot ni Adrian ang link at binasa ang mga detalye ng eksperimento. Makikita sa kanyang mga mata ang pagiging interesado habang mabilis niyang tinaip ang kanyang aplikasyon, umaasa at sabik sa posibilidad na matanggap. Matapos ang ilang araw ng paghihintay na puno ng pag-asa, dumating ang kumpirmasyon, tinanggap si Adrian. Dinala siya sa isang modernong kondominium sa Bonifacio Global City, kung saan ang mga kabataang naka-white lab coats ay abala sa kanilang mga high-tech na kagamitan. Habang ikinakabit ang mga sensor sa kanyang ulo, hindi mapigilan ni Adrian na pagmasdan ang mga monitor na nagpapakita ng kanyang brainwaves. Hindi siya komportable sa una, ngunit sa paglipas ng ilang minuto, unti-unti siyang nag-relax at nagsimulang isipin ang kanyang kathang-isip na kaibigan, Sapantaha, na parang tunay na kasama sa kanyang tabi. Ang pagiging interesado ni Adrian ay unti-unting nagiging pagkabahala habang siya'y dinala sa isang soundproof na silid sa isang lihim na research facility sa Quezon City.
Ang silid ay tila hango sa isang pelikulang pang sci-fi. May mga padded na pader at isang solong upuan sa gitna. Dito, sinimulan siyang ilantad sa iba't ibang nakakabahalang tunog, mga sigaw, bulong at hindi maipaliwanag na ingay na tila nagmumula sa kung saan-saan, pumupuno sa silid at bumabalot sa kanyang pandinig. Kitang-kita ang pagiging balisa ni Adrian, ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakakapit sa upuan habang ang kanyang isip ay lumalaban sa takot. Sa kabila ng matinding stress, naging mas malalim ang koneksyon ni Adrian sa Sapantaha. Sa isang virtual na mundo, makikita silang naglalaro ng Mobile Legends, kung saan si Adrian ay nakangiti, tila nakakalimutan ang kanyang kasalukuyang kalagayan habang nag-uusap sila tungkol sa mga pangyayari sa kanyang buhay. Sa isang tahimik na eksena sa cafeteria, mag-isa, ibinahagi ni Sapantaha ang mga detalye tungkol sa mga nakatagong alaala at lihim na damdamin ni Adrian. Ang mga salitang bumubulong mula sa kanyang kathang-isip na kaibigan ay nagdulot ng pagkabigla at pagkaantig sa kanya, tila ba'y may isang hindi nakikitang puwersa na unti-unting bumubuo ng tulay sa pagitan ng realidad at guni-guni. Ngunit ang pagkakaibigan na tila nagbibigay ginhawa kay Adrian ay may dala palang hindi inaasahang dilim. Ano nga ba ang tunay na layunin ng Sapantaha at hanggang saan ito magdadala kay Adrian sa kanyang paglalakbay sa loob ng eksperimentong ito? Ang susunod na kabanata ay maghahayag ng mas malalim na misteryo at panganib na hindi pa niya nararanasan. Sa gitna ng karaniwang ingay at abala ng opisina, kapansin-pansin ang bagong sigla ni Adrian habang nakikihalubilo sa kanyang mga kasamahan. Tila ba may bagong lakas ng loob na sumisibol mula sa kanyang pagkatao, isang kumpiyansang hindi niya dati taglay. Sa kanyang isipan, ang Sapantaha ang nagsisilbing gabay, bulong nito'y nagbibigay daan sa mga salitang lumalabas sa kanyang bibig, mga kilos na kanyang isinasagawa. Ngunit sa likod ng kanyang mga ngiti at tawanan, may itinatagong agam-agam na unti-unting lumalaki.
Isang araw, sa kalagitnaan ng isang mainit na pagtatalo kay Mark, ang tensyon sa hangin ay kapansin-pansin. Ang mga salitang palitan nila'y puno ng di pagkakaunawaan at maling interpretasyon. Sa mga sandaling iyon, bumulong ang Sapantaha kay Adrian, isang bulong na nagudyok ng marahas na damdamin. Nakita sa mga mata ni Adrian ang pag-aalinlangan at takot, ngunit tila may puwersang nagtutulak sa kanya na sundin ang mapanganib na payo ng kanyang kathang-isip na kaibigan. Sa kabila ng kanyang paglaban, ang kanyang mga kamay ay halos hindi niya nakontrolado. Sa mga sumunod na araw, mas naging malapit pa ang ugnayan ni Adrian sa Sapantaha, ngunit ang dati kaaya-ayang pakikisama ay unti-unti nang nahahaluan ng pag-aalala at pagdududa. Sa bawat paggising niya, ang unang bumabati ay ang boses ng Sapantaha. At sa bawat pagtulog, ito rin ang huling bumubulong sa kanyang mga pandinig. Ang pag-aalala ay lumalim, ang pagdududa ay lumago, at ang takot ay naging isang aninong hindi niya matanggal sa kanyang likuran. Sa kanyang kondo, nagpumiglas si Adrian na putulin ang koneksyon sa Sapantaha. Ngunit sa tuwing pipikit siya, mas nagiging marahas at manipulative ang mga imahe ng kanyang kathang-isip na kaibigan. Ang mga pader ng kanyang tahanan ay tila naging saksi sa kanyang pakikibaka. Ang bawat sulok ay sumisigaw ng kanyang desperasyon. Sa bawat tangka ni Adrian na iwaksi ang Sapantaha sa kanyang isipan, ito'y lalong nagiging malinaw at nakakatakot, tila isang mabangis na hayop na hindi siya pinapayagang makatakas. Sa isang pagbisita sa lihim na research facility, dama ni Adrian ang kakaibang tingin ng mga staff sa kanya. Sa kanilang mga mata, hindi pag-aalala ang kanyang nakita, kundi isang kakaibang interes. Ang kanilang mga ngiti may halong misteryo, at ang kanilang mga sulyap ay may bahid ng pagkaintriga. Sa gitna ng kanyang pakikibaka, nagsimulang magduda si Adrian kung ang mga taong ito ba ay tunay na mga tagapagligtas o mga tagapagmasid lamang ng isang eksperimentong lalong nagiging bangungot.
Ang bawat hakbang ni Adrian palayo sa Sapantaha ay tila nagbibigay daan sa isang mas malalim na kadiliman. Ano ang mangyayari kapag ang isip ay hindi na makilala ang kaibigan mula sa kaaway? Ang susunod na kabanata ay magdadala sa atin sa isang gabi ng matinding kaguluhan, kung saan ang linya sa pagitan ng realidad at guni-guni ay magiging mas manipis kaysa dati. Sa gitna ng kadiliman ng gabi, ang mga yapak ng mga staff ay maririnig na papalapit sa silid ni Adrian. Isa-isa silang pumasok, hawak ang mga botelya ng gamot na sa tingin niya ay magdadala sa kanya sa mas malalim pang bangungot. Pumalag si Adrian, sumigaw at nagpumiglas. Ngunit ang lakas ng kanyang katawan ay hindi sapat upang labanan ang mga taong determinadong ipainom sa kanya ang lason ng pagkawasak. "Kailangan mo to para sa eksperimento, Adrian," mahinahong sabi ng isa sa kanila habang pinipilit buksan ang kanyang bibig. Nagpupumiglas man, sa huli wala siyang nagawa kundi lunukin ang mapait na gamot. Hindi nagtagal, ang mga gamot ay nagpakita ng kanilang epekto. Ang kanyang paningin ay nag-umpisang maging malabo, ang bawat hininga ay parang huling buntong hininga, at ang kanyang isipan ay napuno ng mga guni-guni na mas nakakatakot pa sa pinakamatinding bangungot. Sa kanyang pagwawala, naramdaman ni Adrian ang sakit ng mga sugat na tila ba may hindi nakikitang kamay na unti-unting humihiwa sa kanyang balat. Ang Sapantaha na dati-rati ikathang isip lamang ay nagiging masakit na realidad. Ang bawat sugat ay tila ba pumipirma sa kanyang katawan na ang bangungot ay hindi na lamang sa kanyang isipan. Ano ba to? Ano ang totoo? Paulit-ulit na tanong ni Adrian sa sarili habang ang kanyang mundo ay unti-unting nilalamon ng kadiliman ng Sapantaha. Sa pagitan ng sakit at pagkabaliw, isang tanong ang naglalaro sa isipan ni Adrian. Hanggang kailan siya magiging bihag ng kanyang sariling paglikha? Nang sumunod na umaga, isang katahimikan ang bumalot sa silid ni Adrian. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang nagmulat at sa kanyang pagbangon, napansin niyang wala na ang mabigat na presensya ng Sapantaha. Nagtaka siya, nag-alala at naramdaman ang isang kakaibang kahungkagan sa kanyang dibdib habang siya ay dahan-dahang bumangon mula sa kama.
Sa isang hindi inaasahang pagkakataon, nakahanap si Adrian ng pagkakataong makatakas mula sa pasilidad na naging kulungan ng kanyang kaluluwa. Ang bawat hakbang palabas ay puno ng tensyon at pagmamadali na parang may humahabol sa kanya mula sa mga anino. Pagdating sa kanyang bahay, isang malagim na tanawin ang sumalubong kay Adrian. Ang trahedya ay nag-iwan ng isang malalim na sugat sa kanyang puso, lalo na nang malaman niya ang nangyari kay Liza. Ang kanyang mga luha ay hindi lamang bunga ng pagkabigla at pagdadalamhati, kundi pati na rin ng takot na baka ang sapantaha ay may kinalaman sa nangyaring sakuna. O habang siya ay nakaupo sa kanyang silid, nag-iisa at nilulunod ng katahimikan, isang pamilyar na tunog ang muling pumuno sa hangin. Ang nakakabahalang tunog mula sa eksperimento ay muling nagbalik, nagpapahiwatig na ang bangungot ay maaaring hindi pa tapos at ang impluwensya ng sapantaha ay maaaring hindi pa rin tuluyang nawawala sa kanyang buhay. Mga kababayan, sa bawat pangarap na ating hinahabi, may nakakubling panganib na maaaring magdala sa atin sa gilid ng bangungot. Ako si Baltasar, nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang kwentong magpapakilabot sa inyong mga gabi. Sumali sa aming komunidad ng mga mahilig sa katatakutan at huwag palampasin ang bawat upload. Hanggang sa muli mga kaibigan, at tandaan, sa susunod na pagpikit mo, baka kami na ang iyong kasama. Kita-kits sa susunod na kabanata ng Sindak dito lang sa Creepy Pinoy Stories. Mag-ingat at magpatuloy sa pagtuklas ng mga hiwaga sa dilim.